Mga kapangkista, isang mapagpalang araw sumainyo at this is our second day na biyahe at nasa Allen na po kami mga pangkista. Walang tulog at walang ligo. Meron daw pong kakilala si Boss Dodong dito sa Allen at kami ay maliligo muna. Kaya let's get it on mga pangkista. Peace out.
Nice.
Yawn mga pangkista at nandito din kami. Makikiligo muna kami sa ilog. Alright. Dito na po yan sa tabi ng sementeryo mga pangkista. Nadaan namin sa sementeryo. Hindi ko na na-videohan at pababa kami ng ilog dahil ang aming itlog ay makati na. Kaya kailangan namin maligo. Alright. Kaya mga kapangkista, samahan niyo kami maligo dito sa Batis ni Nanay. Alright. Let's get it on. At wala ko kami, <laughs> hindi na ko kami nag-hotel para maligo. Eh, kailangan ho talaga namin maligo. Dahil pangalawang araw na namin, it's a new day, it's a new morning. Kaya kailangan bagong ligo rin. Kaya let's get it on mga pangkista. Para hindi mamahaw ang ating itlog, maligo tayo sa ilog. Alright.
Naglalaba dun.
Ano dyan? Naghahanap ka pa ng malalim? Ha? Hindi ako. Huwag dyan sa malumot. Ayun tayo.
Doon sa Magos.
Ginamit ko ng tabo. Yan. Sabi siya, may ginawa tabo.
Kala ko malalim.
<laughs> Mababaw lang.
Kaya ko nangyari si Dudong Tabo.
Yan, ito ang aming unang adventure, ang maghugas ng itlog sa ilog.
Sama?
Ba't <laughs> Bangka lang.
Bubuli. <laughs> Bubuli. Bong. Isa pa.
Sasama muna tayo.
Wala na, wala namang malisya yan.
Ano daw, ano daw may nakalabit sila.
Hipon? Ano yun?
I will run, I will climb, I will soar.
Yun mga mangkista, nangangati na ang aming singit.
I'm undefeated.
<laughs> Kaya naligo muna kami dito sa ilog.
Oh, jumping out of my skin, pull the cord.
<laughs> Alright.
Yeah, I believe it.
Woo, sarap maligo. Linaw ng tubig oh. Dito lang yan sa tabi ng sementeryo. Rock and roll.
So I'll dream until I make it real, and all I see is stars.
Masarap ba maligo? Dito kami naligo mga kapangkista oh.
It's not until you fall that you fly.
<laughs> Sa sementeryo.
When your dreams come alive, you're unstoppable.
Tumatas ang tubig dyan.
Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible.
Whew. Tanggal ang inggit at kate.